Yan, yung part na yun, ma'am, sa lower back sa left side, mapapansin nyo, may bukol. So yan po yung nagkaroon siya ng ano, compression dyan sa lower back nyo. Tapos uh, ma'am, mapapansin nyo po yung part na yun, after nyan, makikita nyo po yung pagbabago ng lower back nyo dyan sa ano, lumbar.
Like pa lang po.
Yan po ma'am, kita nyo po na yan, oh, yung may bukol dyan sa likod nyo sa lower back yan, oh, yung left side. Ayan po.
Inhale po, inhale. Exhale. Hold lang po. Hold lang po. Grabe. Tiis lang po ha. Hindi po kasi pwede ito labas lang yan. Tiis lang po.
Yan, yan ma'am, makikita nyo, maga pa talaga yung lower back nyo. Di katulad dito, mapapansin nyo dito sa part pantay na yung uh, muscle niya.
Nandito yung kanina, mababa kanina. Di ba pinakita ko po sa inyo? Ayun, pantay na siya. Ito, mababa, mababa ito kanina. Eh, ito mababa ito kanina. Ito mataas. Ngayon, pantay na siya. O, tingnan niyo.
Kumusta man ma'am pakiramdam niyo po?
Magaan na siya. <laughs> Hindi katulad kanina. Ano parang kirap.